Tara, ipasyal kita dito sa amin sa Batangas. Lakad-lakad lang kami papunta sa kainan, isang uh, sikat na kainan dito sa amin sa Tanauan, Batangas. Ito yung uh, Don Mars, kung uh, alam nyo na. Ayan, dito lang po ito sa Wawa. Wawa, Tanauan, Batangas. Sunod lang po sa aming baryo ng Balele. At uh, naglakad po kami pababa dyan, medyo pababa siya. At ayan, ang ganda ng tanawin, papuntang dagat po ito. Napakaganda ng tanawin dito kaya nga binabalik-balikan namin. At hindi lang yan, masarap din syempre ang pagkain. Pati mga halaman nila, ang sarap kunan ng mga video dahil kita mo naman, ang ganda. Fresh air, napakalamig ng hangin, at ang sarap tumambay sa kanilang mga kubo habang naghihintay ng order.
Hmm?
Ayan. Video-video muna, picture-picture habang naghihintay ng order at sa wakas, ito na ang masarap na lomi ng Don Mars. Kain po tayo!